Shine Garden. O, yan po ang kanyang pangalan. Tara guys, samahan nyo kaming hanapin tong pool na to at mag-inquiry kung saan may magandang pool at kung saan kami magsuswimming na family. Hi guys! <laughs> Naghahanap kami ng pool para magpapa-schedule kami sa May 11 kasi magsuswimming kaming family. So, maghahanap kami ng mga pool na mura lang at malapit dito sa amin. <laughs> Okay guys, let's go. Ano ba ng buhok?
Tawel ba? May dala ka?
Wala! Hindi ka, sa loob, magdala ka. Busy ako.
Uh-oh.
<laughs> Guys, alis na kami. Bye! Kanina pa talaga ako kinikilig. Kinikilig sa nervyos. <laughs> Kakatuwa kasi. Mabilis na, madikit pa. Ano, Google Map ka na? Liko sa kanan. <laughs> Kalde, ano pala? Kanal na.
Uh-oh.
Nag-google.
Take the next left toward 3rd, then turn left onto 3rd.
Oh, malapit na tayo. Liliko daw tayo dyan. <laughs> School naman. <laughs> Hindi, doon ba? <laughs> Sa pangatlo nga daw. <laughs>
In 200 meters, turn left onto 1st.
Nakarating din.
So guys, hindi kami natuloy doon. Maghahanap pa kami ng iba. Kasi maliit yung pool.
Oh, liit.
Parang hindi mo masusulit maliligo. Pero okay naman siya. Mabait din yung nakausap namin na sa ano nila. Yun sa pool, kaso lang maliit lang, naliliitan ako. <laughs> Hanap pa kami dun sa isa. Punta kami ngayon. Wala naman palang traffic. <laughs> Naka-stay lang siya. Shine, shine. Shine, shine garden. <sighs> Parating din. Ito na yung paligid nila guys. Yun yung mga cottage nila. Ang cute. Tapos ang ganda. Tapos ang linis ng paligid. O diba? Ang haba ng sliding nila. Tapos dalawa pa. Mag-enjoy ka talaga pag ikaw ang nandito. So tara, mag-ikot-ikot pa tayo at tingnan natin kung ano pang mga meron sila. Diba? Ang ganda, ang haba ng ano nila. Ang daming cottage. Ko to kay ate yung mga picture. Number 3, ano pa na? Pumunta kami doon sa ibang pool bago kami pumunta dito. Ang liit ng pool.
Contact number? Opo.
Tayo tingnan natin yung ano, yung pool na isa na sinasabi.
Pambata.
Oo. Mm. Ang ganda ng ano nila pa, ano?
Yung taas ng slide.
Oo. Ang ganda ng paligid kasi punong-puno ng halaman.
Ah, kami tama sa mga bata, ma'am.
Bakit?
Mababaw lang. Oo.
Ay, oo! Ang ganda! Di bali, tatlo pala ang pool niya, ano?
Pangatlo to. Hindi pa raw babanta.
Nakasakto lang to sa mga bata. Oh, medyo ano to, sa mga pang 10 pataas.
Babantayan pa rin si Buddha dito, malalim, lolo.
Oo, hindi pwede yan si Buddha dyan pa. Malulunod pa. <laughs>
Pero maganda, may slide din na maliit.
Oh, may sliding ding maliit.
Kung babantayan lang, kaya naman.
Oo.
Hotel.
Pasok tayo din. Ang taas na ng ano nila. Oh. <laughs>
May duyan-duyan pa.
Oh, may duyan pa. Oh, di ba? May tambayan pa. Shine, Shine Garden. Oh, yan po ang kanyang pangalan.
Shine, sunshine talaga yan, hindi shine shine.
Oh my God.
Ang ano pa? Tapos iyan yung dalawang pool niya, no? Tapos, oh.
May pinakantaklob pa rin naman pala kahit pa paano.
Gano'ng kalalim pa? Lampusan din natin, no? Ay, putik, lampusan din natin.
Malabo lang, hindi makita yun.
Eh, lilinisin pa din naman nila yan.
Gawa ng chlorine. Gawa ng chlorine.
Oo.
Yun lang daw yung na, ano pala, 1-3 kasi malaki.
Kasi malaki, oo.
Ayun nga sana maganda.
Number 8.
Kaso,
Okay na tayo dyan. Kasya na tayo dyan. Sa 700. Tabi ka dyan pa. Ay, may dinosaur pa.
yung kabayo pa oh.
Ano ba yung kabayo? Hindi. Dito kami nagpicture-picture nun pa eh, oh.
Oo.
Tigre. Okay, balik na lang Papa sa 11. Buti pa sila nakapag-swimming na. <laughs>